Sa kasalukuyang mga pangyayari sa Succession War Arc sa Hunter x Hunter, maaaring magkaroon ng malaking galaw ang Phantom Troupe sa Chapter four oh five para hanapin si Hisoka. Ang Phantom Troupe na pinamumunuan ni Chrollo ay may kolektibong layunin ngayon na puksain si Hisoka matapos ang madugong labanan nila ni Chrollo sa Heaven's Arena. Si Hisoka matapos makabalik sa kamatayan at magkaroon ng layunin na patayin ang bawat miyembro ng Phantom Troupe ay nagtataglay ng mapanganib na plano at estratehiya laban sa kanila. Sa bawat laban, si Hisoka ay kilalang gumagamit ng matinding plano at pag-unawa sa kahinaan ng kanyang kalaban. Posibleng magsimula si Hisoka sa mga miyembro may mas mababang kakayahan sa paglaban tulad ni Shizuku upang mabawasan ang kabuuang lakas ng Phantom Troupe. Ang pagpatay kay Shizuku ay maaaring makaapekto sa kakayahan ng troupe na tanggalin ang mga bakas ng krimen o linisin ang kanilang mga iniwang ebidensya gamit ang kanyang blinky. Kung si Kalluto naman ang kanyang pupuntiryahin, maaaring mahirapan ang grupo sa mga susunod na laban, lalo na't si Kalluto ay isang bantang may potensyal ngunit limitadong karanasan kumpara sa iba pang miyembro. Si Nobunaga ay isa sa mga miyembro na may pinakamalapit na ugnayan kay Uvogin, ay maaaring maging pangunahing target ni Hisoka dahil sa kanyang emosyonal na kahinaan. Bagamat malakas sa paggamit ng kanyang espada at may mataas na bilis, hindi siya ganap na protektado laban sa mas tusong estratehiya ni Hisoka. Kung magtagumpay si Hisoka laban kay Nobunaga, maaaring magbigay ito ng takot, pangamba sa iba pang miyembro ng Phantom Troupe dahil mababawasan ang kanilang kumpiyansa sa kanilang kakayahan laban sa isang tao na para muling nabuhay upang puksain sila. Si Franklin ay may mas malakas na kakayahan sa long range gamit ang kanyang Nen ability na nagpapaputok ng mabibigat na enerhiya mula sa kanyang mga daliri. Ngunit ang estilo ni Hisoka ay umaangkop na sa mga long range attackers. Ang kanyang kakayahang maging maliksi at unpredictable ay maaaring maging dahilan upang magkaroon siya ng kalamangan laban kay Franklin. Kung mapapatay ni Hisoka si Franklin, mababawasan ang firepower ng Phantom Troupe sa malalayong distansya. Kilala naman si Machi na may espesyal na koneksyon kay Hisoka, kaya't maaaring magkaroon ng komplikadong emosyonal na tunggalian sa pagitan nila. Si Machi ay bihasa sa Nine Stitches at maaaring subukang gamitin ito upang sugpuin ang mga galaw ni Hisoka. Subalit sa kabila ng damdamin ni Machi para kay Hisoka, posibleng wala siyang kakayahan upang talunin ang isang Hisoka na determinado at handang pumatay. Maaaring si Machi ang maging susunod na target, lalo na kung siya ang unang makahanap kay Hisoka. Kung mapatay ni Hisoka si Machi, mag-iiwan ito ng malalim na sugat sa damdamin ng Phantom Troupe at magpapakita ng kaseryosohan ni Hisoka sa kanyang paghiganti. Bagamat maaaring hindi agad ito magaganap, ang muling pag-aharap ni Hisoka at Chrollo ay ang inaasahang katapusan ng tunggalian. Kung sakaling mapatay ni Hisoka ang ilang miyembro ng Phantom Troupe, maaaring mag-udyok si Chrollo na harapin siya muli. Sa kanilang unang laban, nagtagumpay si Chrollo dahil sa maingat niyang pagpaplano at ang mga kakayahan mula sa bookmark na nagbigay sa kanya ng higit na kalamangan. Ngunit ngayon mas handa si Hisoka at tiyak na naghanda siya ng bagong taktika upang harapin si Chrollo.
May posibilidad na talunin ng mga natitirang miyembro si Chrollo tulad ni na Feitan at Finks na may mataas na antas at kasanayan sa labanan. Ang paghaharap ng mga ito ay maaaring maging dahilan ng mabilis na pag-ubos ng enerhiya ni Hisoka, ngunit maaari rin niyang gamitin ang kanilang overconfidence laban sa kanila. Kabuuan, posibleng magtagumpay si Hisoka sa pagpatay ng ilang sa mga miyembro ng Phantom Troupe bago pa siya makarating kay Chrollo. At ang pagkamatay ng mga miyembrong ito ay magpapakita ng malakas na talas ng kanyang pagpaplano. Ngunit sa dulo, ang Phantom Troupe ay may malalim na ugnayan sa isa't isa at gagawin nila ang lahat upang ipagtanggol ang kanilang pinuno na puksain si Hisoka. Ang kaganapan sa chapter four oh five ay maaaring magbigay daan sa pagsisimula ng, ng mapanganib na labanan na magpapakita kung sino ang tunay na mas matalino at mas mabagsik sa kanilang mga tunggalian. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.